Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. Nagulat nga itong si Francis nang makita nga niya ang tablet ng kapatid nito ngang si Venice na nandoon sa kanyang kapatid, at ito nga ang siyang nakapulot, at ngayon ay natuklasan na ngang lahat nitong si Francis ang katotohanan at ang sikretong itinatago nga ng pamilya nito ngang si Venice. Kung kaya't nang malaman nga nitong si Francis ang katotohanan, ngayon ay agad-agad ngang sumugod ito ngang si Francis sa bahay nila Vivian at nandoon nga itong si uh, Venice. At sinabi niya nga dito na Venice, kinakailangan nating mag-usap at ngayon alam ko na ang totoo, na siyang ikinagulat ngayon ni Venice na hindi niya alam ang kanyang gagawin dahil nga buking na siya nitong si uh, Francis sa kanyang kalokohan na ito pala ay kasal na kay James. Kung kaya't dito nga ay ibinalik na nitong si Francis ang wedding ring dito nga sa harapan nitong si Venice, at ang ginawa nga ni Francis ay talagang ibinagsak niya ng malakas ang uh, wedding ring na siya ngayong ikinaiiyak ngayon nitong si Venice. At nasabi nga niya sa pamilya nitong si Venice na hindi nga makakibo itong si Vivian, nakakausapin ko na ang attorney ko para nga matapos na at maayos ang problemang ito. At ngayon ay hindi mo na kailangang ayusin pa yan, Francis, dahil sa totoo lang ay hindi naman talaga tunay ang inyong kasal at hindi yun maaaring maipasok nga sa P S A dahil ang inyong kasal ay invalid at kasal na nga siya kay James. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa My Ilongga Girl, kung paano ngayon aayusin ni Venice ang kanyang problema, lalo ngayon ay matutuklasan pa ng kanyang kaibigan ang katotohanan hindi pala sila tunay na kasal nitong si Venice, at ano kaya ngayon ang gagawin ng pamilya nga nitong si Francis. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa My Ilongga Girl. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!